Hello, isang mapagpalang araw sa ating lahat, guys. So ayan, tagal nating hindi nag-uusap, ang tagal nating hindi nagkikita. So for today guys, ay magwawas ako ng aking face kasi maglalagay ako ng face mask, DIY na face mask. Asan ko muna yung aking face. Maghuhugas ng face kasi kaninang umaga nakapaglagay na ako ng cream. So ngayon tapos na ang trabaho, magwawas muna ako ng face para yung mga cream matanggal. Nangangati yung aking mukha. May mga tumutubong, ano tawag na, tumutubo na mga pimples. Hininaan ko lang yung agas ng tubig para hindi maingay. Hugasan natin ng maigi para matanggal yung mga nakalagay na cream sa mukha. Para mag-effect yung ating ilalagay na face mask. Yung face mask na ating ilalagay ay nakakatulong na mag-glow yung ating skin. Di ko naman na i-maintain. Minsan lang pag sinipag. Minsan lang nakakagawa. Kaya hindi rin maintain yung ating face. Hindi rin maintain yung itsura ng ating face. Na makinis. Hindi ko talaga napagawa maging makinis kasi grabe yung mga dark spot ko. Oh. Nangingitim yung mga ito ko. Wala naman akong ginagawa sa mukha ko. Pero hindi pa rin siya kumikinis. Marami talaga siyang bagay na hindi niya gusto. <clears throat> So, yung aking ginawang face mask ay kahapon gumawa ako. Gumawa ako kahapon ng face mask na itlog na may kasamang powder milk. Itlog na powder milk. Yun ang ginawa ko kahapon na nilagay ko. So, ngayon, ang gagawin ko naman ay powdered milk din ito at nilagyan ko ng konting fresh milk. And una-una kanina ang nilagay ko ay tubig ng bigas. Diba, hinugasan yung bigas, tapos binabad mo na yung bigas ngayon. Kaya kumuha ako ng konting tubig nung pinagbabara ng bigas.
At yun ang ginawa kong pang mix nitong powder milk na to at nilagyan ko ng konting fresh milk. So yun yung aking gagawing face mask ngayon. Parang gusto ko mag everyday. Sana masisipagin ako everyday magawa ng kahit ano lang. Kasi yung milk, wala siyang ano na ibang side effect sa akin. Medyo gumaganda yung ano ng face ko. So kamay ko na lang ang gagamitin ko. Hindi ko aaraw-arawin yung itlog. Hindi ko muna aaraw-arawin yun. Siguro twice a week or once a week ko lang muna gagawin yung powder milk with egg. Twice a week ko na lang gagawin or once. So, para hindi naman masyadong sayang, di ba? Kasi tinatapon ko kaagad yung natitira. Eh kung ano sana, pwede mong itago din yung tira. Para sa another day, pwede mong magamit. Yan. Kahit saan lang ako mag-i-start. Maganda talaga yung side effect ng gatas sa mukha ko. Pero ang napapansin ko na dahilan na nakakasira sa face ko kapag gumamit ako lagi ng ice, para siyang nasusunog lalo yung mukha ko, parang lalong nag-iitim. At ang hindi pa hiyang sa akin na gagawin face mask, di ba? Ang ganda ng coffee din na pang face mask, gawing face mask. Maganda din yun pag hiyang sa inyo. Kaya lang sa akin, hindi siya hiyang. Lalo akong nang-iitim yung mga mukha ko pag yun naman ang ginamit ko yung coffee. Kaya sa paggamit natin ng mga bagay-bagay na nakakaganda sa ating mukha ay hindi porket maganda sa'yo ang resulta ay maganda din sa atin, dahil magkakaiba yung ano ng ating mga kutis, yung bang magkakaiba tayo ng gusto ng ating mga kutis. Kumbaga, katulad nito, ako hiyang ako sa ganito, hiyang ako sa ganitong mask, itong powdered milk na may kasamang fresh milk or tubig ng bigas. Hiyang sa akin, pero hindi natin masabi na hiyang din sa inyo. Kaya hindi tayo magkakapareho ng kumbaga, kung sa ano pa na variety ng ating mga balat. Kumbaga, ano bang variety? Kumbaga, sa mga pagkain pa. Kaya, anuhin natin, kumbaga, obserbahan natin yung ating balat. Obserbahan natin kung yan ay nagbagay. Hindi porket ang kinis doon sa iba, pag nakita natin ay gagawin din natin. Obserbahan natin kung gusto ng ating balat, kung hiyang sa atin. So, gawin natin. Pero pag hindi hiyang, magpalit tayo ng ibang gagamitin sa ating mukha. Yan.
Hindi tayo magkakapareho ng mga gusto ng ating mga kutis. Ito kasi napaka cool lang ng ano, face mask na ito. Napaka cool lang ng powder milk kasi hindi siya masakit, wala kang nararamdamang sakit. Kasi sa egg, parang may nararamdaman akong mahapdi sa ano ko, sa mukha ko kapag yung egg ang ginagamit ko din. Kaya hindi ko rin siya pwedeng aaraw-arawin. Masyadong ano, masyadong, ewan ko, anak mahirap naman, tapos nagka-arte-arte pa ang balat. Na ano pa, kumbaga sensitive pa. Wala naman tayong pang ano, pampaganda na ano, pambayad, wala tayong pera pang paderma. Kaya tiis ganda na lang tayo. Tiis na lang, kumbaga tiyaga-tiyaga na lang tayo sa mga ano, ganito, ganito. Tiis-tiis na lang, tiyaga-tiyaga. Sipag at tiyaga lang. Tagang sa ano naman, kumbaga naiinggit tayo minsan sa iba na sobrang kinis ng mga mukha. Hindi ba natin alam na sila yung masisipag na nagtsatsaga sa paglilinis ng kanilang face? Eh kung sa atin, kumbaga minsan, lalo na ako minsan, siyempre wala naman. Ako naman, naglalagay din ng cream, ng sunscreen, <laughs> ano ba? Sunscreen, <laughs> protection sa, yun, sunblock na lang para mas madali. Yun. Naglalagay ako araw-araw. Tapos ang gamit ko, nagamit ako ng ano, bumili ako ng Gore. Yun din ang ginamit ko. Ilang buwan na rin akong gumamit. Nung una akong ginamit, ang ganda ng result. Sobrang ganda. Tapos ngayon, parang nananawa, parang ang gusto pala siguro ng face natin is every 3 months, 4 months, 5 months, 6 months, parang gusto niyang, yung baga consistent mong gamitin ng within 3 months, parang gusto niyang ganun lang consistent mong gamitin ng 3 months. Then after nun, gusto naman yata niyang mag-change kasi habang tumatagal ako gumamit nun, nag-iiba naman, parang bumabalik naman sa dati yung ano ko, yung face ko. Bumalik na naman siya ulit sa ganun. Yung maraming itim-itim, tapos parang napaka-haggard ng ano, or dahil lang din sa stress. Kasi minsan, alam niyo ba kung bakit din tayo na ano yung ating face, parang tumatanda, dahil number one talaga ang stress, lalo na sa ating mga babae.
Lalo na pag may mga bagay talagang nakaka-stress. Yun lang din ang dahilan talaga minsan na tumatanda yung ating face. So, kailangan talaga marunong tayong mag-handle sa mga problema. And yun nga ang masasabi ko lang, pag may mga problema tayo, huwag nating i-stay sa ating isipan. Ang lagi nating ilagay sa isipan natin kapag tayo ay may problema, yung lagi tandaan natin na walang problemang ipinahintulot ng Panginoon sa atin na hindi natin makayanan. Lahat ng problema ay dadaan lang yan. Lilipas lang yan, kaya huwag natin masyadong dibdibin. So, ayan. Siguro hindi ko na ipapakita sa inyo ang after nito. Hanggang dito lang yung aking pag-video kasi ganito lang din naman. So, maintain lang natin kung masipag-sipag tayo. Total, itong milk naman ay cool. Walang ibang mga nararamdamang masakit, mahapdi. So, kahit 2 times, kahit every other day natin gawin, kung kumbaga katulad sa akin, masyadong sagarat ngayon ang aking face, masyadong maraming tumutubo at mga itim-itim. Siguro kahit araw-arawin ko hanggat mayroon namang nagagamit, pwede pa. So, yun. Kaya hindi ko na rin ipapakita sa inyo kasi same lang din naman, ganun lang din ang face ko. Kaya lang, medyo gumanda-ganda yung pakiramdam, magaan yung pakiramdam pag nakalagay na mga ganito sa face. Oo, so kaya hindi ko na ipapakita sa inyo yung result. So, try nyo lang din. Try nyo din kung anong magiging effect sa inyo, kung okay ba sa paningin nyo o pakiramdam nyo sa inyong magiging balat sa face. Lalo na sa akin, maraming mga pekas-pekas. So, ganun. Kaya gusto kong pinakita lang sa inyo na ganito, para maging smooth lang ba. Tapos, kasi pag yung mga may kulay ang nilalagay ko sa mukha ko, parang hindi siya magiging okay. Katulad na lang kahit ng mga sabon na may mga kulay, hindi rin okay sa akin. Tapos, lalo na yung mga nilalagay. Basta may mga kulay, naobserbahan ko talaga sa akin na hindi ako hiyang. Kaya talagang kailangan laging kulay puti na lang siguro ang kailangan ilagay sa mukha ko. So yun guys, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Hindi ko na ipapakita sa inyo pag hinugasan ko to. Kasi try nyo na lang kapag kayo ay may mga time or sinisipag kayo. Pwede nyo gawin to. Katulad sa akin, natapos na yung trabaho ko. So sayang yung oras kong nauupo habang nauupo ako. So eto na lang din ang gagawin ko. Alam nyo rin din guys, para matanggal rin yung ating mga blackheads. Yun na nga pala, isa pa. Gusto nating matanggal yung ating mga blackheads, ay pwede nating lagyan ng tissue ito. Para habang natutuyo, nakadikit yung tissue sa ating face. Tawag nito, ito, lagay natin yung tissue na yan dyan.
Sa ating face, sa kung saan yung mga lalo na sa ating ilong, di ba? Hindi nawawala yung kanyang blackheads. Pwede natin idikit to. Tapos hanggang sa matuyo yan. Pero pag medyo wet yung ating face mask, pwede natin lagyan ulit yan sa ibabaw. Para mamaya, pag ano yan, magkasama silang matuyo ng tissue. Pag natuyo yung cream, natuyo na rin yung tissue, hihilain na lang natin yan. Para siyang ano, pangtanggal ng blackheads na pad. Ganyan. Lagyan natin ng ganyan. Lalo na kapag egg with the powder milk or kung ano yung hiyang sa inyo, yung powder coffee. Yung powder coffee na pangtanggal din ng blackheads. Yan, maglagay kayo nung ginawa nyong face mask, lagay nyo dyan, tapos lagyan nyo ng tissue, lagyan nyo ulit sa ibabaw ng tissue nung mask na ginawa nyo, para mamaya pag natuyo, tuklapin nyo na lang, din yung mga blackheads nyo ay nasasama na dyan. So, yun lang yung aking mga tips sa inyo guys, sana nakatulong sa ating mga nagkakaproblema ng ating mga blackheads. Then, after nun, kung hiyang tayo sa palaging paglagay ng ice sa ating mukha, ay lagyan natin ng ice after natin nahugasan yung ating mukha. Dampian natin ng ice. So, yun lang yung aking tips for today's. Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Paki-like and subscribe kung nagustuhan nyo ang aking video. Thank you for watching and God bless to all of us.